Sa lahat ng pangarap, ang pinakabanal ay ang pangarap na sabay ninyong inaalagaan.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Akala ko hindi ako makakaakyat sa entablado. Akala ko kanta lang ang kaya ko. Pero siya, hinawakan niya ang kamay ko hanggang sa nakatayo ako.
Sa likod ng bawat nagtatanghal ay isang tahimik na kaluluwa na ibinigay ang lahat para lang makita siyang sumikat. Huwag kang matakot na lumaki ang pangarap mo, Elias. Trabaho ko to, gagawin kitang kilala. Minsan, ang tamang tagapayo ay dumarating hindi sa perpektong oras, kundi sa perpektong layunin. Sa lahat ng kaligayahan na kanyang nakamit, bakit ako ang naiwan sa katahimikan? Ang pinakamalaking distansya ay hindi sinusukat sa milya, kundi sa katahimikan na pumapalit sa dating mainit na usapan. Ayon sa FB post ni Beverly, ang pagselos na ama na, kamo na lang pag-manager para kamo na pod selosan. Pero grabe pod ng tag 3 months since day 1 sa pagbalhin dili na maayo, kabalo man ka na pamilyado ko. Pero naa ko'y pangutana nimo na suko ka sa akoa, gi-confront ka sa Cebu, nganong suko kaayo ka sa ako imong tubag kay ako ang manager niya. Dili na ako sala na ginabuhat lang na unsay akong trabaho, wala ko'y labot sa inyong relationship. Kay naa pod ko'y akoa. Trabaho is trabaho. Since day one sugod og away hangtod padungog-dungog nagbuo og team para siraan ko. Ang tawo naa biyay pasensya og understanding. Pero nahurot naman akong pasensya. Magselos ta ibutang sa lugar, wala jud tawon mangilog sa imong partner. Ang talent dili na makakonsentrate sa trabaho, kay kada adlaw away kabalo ba na duotan ang among trabaho. Pagsuporta na lang ang gipangayo nganong dili man mahimo. Ang pag-manage sa banda, whole lalo na travel, og adlaw. Pag-abot kapoy baya kaayo niya sa gubangon og away, stress sa abotin sa talent. Wala ko nangikialam, jud sa inyong personal relationship imo, man gipaabot nag-breakdown ang talent maabot sa punto maghikog. Daghan mi og commitment na trabaho, instead imong sabton ang trabaho na abaya mi sa entertainment industry. Normal ra, jud ng trabaho pod na mag-uban milisod pod og mag-manager na lang og long distance. Makaingon na lang ko lupig, pay pinakaslan hastang stressa, akong bana nakasabot man sa among trabaho. Mga artista actor, naa man gani love team unsaon na lang kung imong partner maabot ana samot na movie soon. Ang talent dili jud ka concentrate hasta ang manager na stress sa mga walang kwentang selos tag 3 months.
Adlaw-adlaw since day one, normal ra jud nang magsuod ang katrabaho, pero kabalo mi unsay limit. Ibutang sa lugar ang pagselos. Samot na naa sa entertainment industry imong partner. Ayaw pod pagbuot unsay management schedule. Sa tanang mga fans bash sa akoa o sa manager kay kuno nag-uban napod, wala rana sa akoa, busy mi sa trabaho. Wala ko'y problema sa mga talent og band players, ang problema ang mga partners, pero naka-adjust na ng uban, pero ikaw grabe. Imong partner nagtrabaho para support sa inyo ha. Suportahi imong partner. Ang laki kung magloko-magloko ko jud na, pero ang laki gihigma ka, bisan kinsa or gwapang mga babae dead man na niya. Butangi og trust, respect, and love inyong panagsama. Dili kay mangangin pa og ubang tawo na trabaho ray ginaatiman. Respeto, dili kay kada adlaw sininggitayan ng phone. Grabe ka disturbo jud sa trabaho, walay concentration. Among preparation haron masayod ka. World Tour recording, movie endorsement, company soon to open. Concert pa daily. Kung gusto ka magkuyog-kuyog, wala man ka dide or gibawali, basta imong expenses. Gusto nimo ko'y mag-adjust, una pa lang dili kaayo mi close, why selosan? Busy kaayo mi oy makahurot man kag pasensya. Boundaries imong gipangita. Ayaw pasudla sa entertainment industry imong partner. Kanang walay makaduol na baye. Itali na sa imong kilid. Ikaw ang taga-manager niya. Dili kay kalagyo namo sa picture sauna selosan away sininggitay. Moabot sa punto grabe kog bash ay namasugsogan na lang may pay magdagol na lang og picture maura gihapong kwentaha. CGA kog adjust oy since day one, hangtod karon 3 months way undang selos, wala na mao. Makatubag na lang tag dili ingon nato na pinulungan. Tanang tawo naay kabuotan naa poy kamaldita. Convo nagleak problema, na jud na ninyong wala ninyo ginaampingan, wala ko'y oras kung kana akong pampakialaman. Dili na ko obligation inyong personal account. Yes, updated ko usay kanang naay ipabuhat, ayaw sa sabda kay bad mood nag-away napod. Gina personal pa ko nimo mga old picture nako bisan kinsay imong gipasahan, gapa surgery kuno. Wala man kay labot unsay akong ipabuhat or ipa-surgery. Proud jud ko ana nga nagpa-surgery ko, dili na ikaulaw. GPM tika invite to sit down and talk, seen ra jud nimo. Kung kaya ra bitaw masettle privately ako. Nagi-try naman. Graduation, bayad siya. In 1 hour lang since gikan sila og Zamboanga, drop by lang, pero nakauli siya ana nga time.
Ayon naman sa FB post ni Abegail, "Gisend nako ni nga video kay Elias sa Messenger before sa iyang birthday. This is a video sent in a private conversation. Private convo pero nag-leak. Naa may nag-open og namasa sa among convo. Si kinsa kaya? Si kinsa kaya nagpapost ani sa page? Subi na lang, kani palang daan foul na." For one, sharing a video online without the owner's consent, especially with the intent to shame the person concerned, is considered cyberbullying and harassment. Second, reading someone's conversation in any social media platform is a privacy breach. Take that into consideration. Pero kay gipost naman jud ni. Let me give you a little context ngano gisend na video kay Elias. Days before his birthday, excited kay ko, kay makauli sila sa birthday ni Elias. As a live-in partner, excited kay ko kay magkatipok na pod kauban ang tibuok pamilya ug barkada. Sige kog pangutana kay Elias kung makauli sila ug dayon kay nakaplano gud kog gamay na salo-salo diri sa Magpet. Nakabalo ko nga mag-meeting pa before paulion, so natandog gyud ko ug nasuko nganong tunungon gyud anig birthday niya. Imbis oras sa pamilya, kuhaon pa gyud. Gisend ko ng video ha out of frustration. And I am confident nasa iya ra na kutob ang kabalo, sad ko na di na niya lantawon, ug di na niya basahon akong mga long chats. Pero yun nga, naay nag-open sa iyang personal account, which is totally wrong. Going back sa ilang meeting, wala ko'y mabuhat jud. Trabaho man na. Nag-adjust na sad kog plano. Meeting pa sa buntag, then pila pa ka oras ang biyahe. Sa akong huna-huna ato makaabot pa sila og gabi sa day kung muuli sila dayon human sa meeting. Mao to nagpa-order kog gamay na foods ug magpa-decorate sa balay. But then nag-offer ang mag-decor na sa ilalang venue hall aron less hassle na, so go lang. Set na unta. May 11th, birthday ni Elias ug Mother's Day. Ang abing kog meeting ra, gipa-attend pa jud siya og graduation para musaka og mutaod og garland. Talaga, graduation sa manager over his family waiting for him para sa iyang birthday? Huy, Ginoo. If one could only imagine how disappointed I am that day. Grabe akong kahiubos og hilak. May 12 na gyud siya naabot. Tungang gabi eh. When I confronted him, paid man daw siya ato as a guest sa school and to promote daw sa school. God knows mao na inyong rason sa akoa. Pero para sa kalinaw sa tanan, gitulon ra nako ng tanan. Gisabot ran ko na kay part na sa work niya. Bisan og sakit sa akoa, okay ra. Giantos nako na kay kabalo ko sa amoa ra gihapon na padulong. Wala mo'y nadungog sa akoa about ana na issue sa SOCMED. Si Elias ra akong ginastorya about ana. Pero karon, you provoked me and posted my videos. You will hear my truth. I will stand for what I knew and what I felt. Gikapoy nako daog-daogon. Apilon pa ninyo akong appearance, akong pagkatao ug worst ang akong pamilya. Sobra na.
Pagod na ang lahat. Kahit ang musika, wala nang tunog.
Paano ko balansehin? Dapat bang bilhin ang pangarap sa kapalit na sakit?
Wala akong ibang layunin, hindi ako kalaban. Ako pa na ang gustong umunlad siya. Wala akong inaangkin na wala sa akin. Hinahanap ko lang ang respeto, ang kapayapaan.
Ako na nagmula sa wala, bakit ang maunawaan ng mga tao na gusto ko ring magtagumpay?
Kapag isinantabi ang mga ego, nagiging posible ang paggaling. Kapag nagsalita ang mga puso ng walang pagmamataas, pumapasok ang kapayapaan. Ayon sa FB post ni Elias, "Maayong adlaw sa inyong tanan. Sukad-sukad never ko nagatubag or nagapatol anang mga basher og komento sa mga sa akoa. Sa akoa kay mas kinapili na ako muhilom lang. Pero karon mo react na jud ko kay dili na na pwede tungod kay akong pamilya. Nay apektado, labi na akong partner. Sukad gasugod pa lang kog build ani akong career na ana na si Abby sa akong tapad sa panahon nga walang wala pa ko. Sabay ming nangarap, og never mahitabo nga ako lang isa ang magpakalipay sa kung unsa may naabot nako namo ron. Wa ko'y laing ginapangarap kundi ang maplastar lang akong pamilya, kauban si Abegail ug Apollo. Ug to clarify lang side na inyong ginahuna-huna about sa amo ani Ma'am Beverly, kay trabaho ug trabaho lang niya koa, wala na'y lain maong palihog undang nataan na mga issue. Daghang salamat sa inyuha tanan ug amping mo kanunay." Minsan, ang pag-unawa ay tahimik na lumalago, alam mo, sa pagitan ng mga salita. Natututo si Elias na magtakda ng mga hangganan, nililimitahan ang kanyang paglalakbay, naglalaan ng oras para sa pamilya, at hinahanap ang balanse sa kanyang mga pangarap. Magkasama, nagsisimula silang magtayo muli, unti-unti, na may paggalang sa isa't isa. Sa studio, isang bagong kabanata ang nagbubukas. Ang kantang Bitaw sa Sugilanon ay sumasalamin sa kanilang paglalakbay, sakit, kaligayahan, at pag-ibig na nananatili. Ang kanilang kuwento, bagamat may mga pilat, ay nakahanap ng pagkakaisa sa pagpapatawad at pag-asa.
Maraming salamat sa inyong suporta, pero ang pinaka-importante na audience sa buhay ko, ang pamilya ko, ang partner ko si Abby, at ang manager ko na hindi nagalit kahit pinagalitan ng lahat. Kayo dalawa, salamat. Kasi kung wala kayo, wala ako.
Ang kaligayahan ay hindi matatagpuan sa palakpakan. Ito ay nasa tahimik na pagpapatawad sa pagitan ng mga pumiling manatili. Sa huli, magkasama silang lumalakad. Hindi dahil perpekto ang lahat, kundi dahil totoo ang kanilang pinagsamahan. Mga angay natong mapupo nga pagtulunan. Una, nindot nga makat-onan ang kalinaw diha sa kubot ug mabatyagan ang gugma diha sa kayugot.
Kaduha, pamalandongi kini, kita ba ang nagpili sa kalinaw labaw sa kasamok or gusto nato og kasamok ibabaw sa kalinaw? Ikatulo, ang tagsa, tagsa nga paghitabo adunay rason og pagpilian. Ang pagpili og ang tubag anaa ra kanato. Magtimbang-timbang usa antes mobuhi og mga desisyon nga pwede mahimo nimong basulan sa kaulahian. Inspiring advice: sa kalibutan nga puno sa kasaba ug kasamok, ang gugma sa pamilya mao'y gabayan sa atong dalan. Bisan unsa kalisod ang moabot, ang kusog magapadayon kung magiusa ta, kay ang tinuod nga kalipay di makita sa salapi, kundili sa halad sa gugma ug pagkasinabtanay. Sa kasaba sa kagabion, paminawa ang tingog sa kasing-kasing, istoryahi ang imong mga kahadlok ug kahuyang. Kay sa sinugdanan sa tinuod nga komunikasyon, nagausbaw ang pagsabot ug respeto. Pagsalig nga walay pagduda, pagpalangga nga walay kinutuban, mga bunga kini sa paningkamot nga gihimo matag adlaw. Dili kini regalo nga madawat lang, kundili usa ka buluhaton nga ipadayon hangtod sa kahangturan. Bisan pa sa mga panganod sa kasakit, pagpili og kalipay, pagpili og paglaom, kay ang kinabuhi usa ka sugilanon nga puno sa mga posibilidad, nga mahimo nato himon nga halangdon pinaagi sa pagpasaylo ug pagtahod. Ug ayaw kalimti, ang katagbawan sa kinabuhi, nagpuyo sa pagbalanse tali sa damgo ug kasing-kasing. Ang kalampusan dili lang sukdon sa kadato o kasikat, kundili sa kalinaw nga imong nadala sa imong panimalay ug kaugalingon. Paalala o disclaimer. Ang bidyong ito ay isang dramatisado at inspirasyonal na pagsasalaysay na hango sa mga tunay na pangyayari na kinasasangkutan ng mga pampublikong personalidad na sina Elias J. TV. Ang kwento, mga tauhan at dialogo ay ibinatay sa mga impormasyong pampubliko, mga post sa social media at malikhain ngunit makataong interpretasyon para sa layuning magkuwento, magbigay ng damdaming pagninilay, at magbigay inspirasyon. Wala pong intensyon na manira, magbigay ng maling impormasyon o lumapastangan sa sinumang individual o panig. Ang lahat ng opinyon, interpretasyon at paglalarawan ay para lamang sa edukasyonal, motibasyonal at pampalibang layunin. Inaanyayahan ang mga manunood na gamitin ang kanilang pang-unawa at malasakit sa pagtingin sa masalimuot na realidad ng buhay. Ang lahat ng pangalan, anyo, at pangyayari na ginamit dito ay nananatiling pag-aari ng kani-kanilang mga individual. Kung mayroon mang tao nakakaramdam ng maling representasyon, humihingi po kami ng paumanhin at ito'y hindi sinasadya. Kini usab nga video pahinungod nako ni sa akong idol Elias J. TV. Sa pagpili nga magmalinawon luyo sa kasamok ug sa pagpabilin nga loyal ug pagpili sa pamilya. Hinaot makahatag usab kini og pagtulon-an sa uban. Salamat sa paghuman sa video ug palihog, subscribe ug comment na.